Okay. Jail. Kuri kuri papa. Ha? Uh. Iring. Ah. Uh. Okay. Okay. Oh. Jail.
So ayun mga kaskupi, uh, pupunta pala ako ngayon ng Palawan dahil ano, may kukunin akong pera na, na may nagbigay na may mabuting puso. So uh, di lang siya mapasabi kung sino siya mga kaskupi, yung nagbibigay ng tulong. Yung shinare ko sa ano sa F B page ko na taga Catbalogan. Yun ay taga Southern Leyte pala, uh, kapitbahay ng barangay namin. So yun, pupuntahan ko bukas. So nagpadala yung may nagpadala sa akin ng pera para ipaabot ko daw sa kanya. So di lang siya mapakilala. So ngayon pupuntahan ko sa Palawan dahil ngayon lang niya hinulog na ngayong hapon lang. So ayun, puntahan ko muna. So ayun mga kaskupi, uh, inantay ko po, antay ko muna yung ano, yung pera na nakuha. Dito na tayo ngayon sa ano, sa Palawan. Ayun. Sama ko si ano, si Lino World. So ayun mga kaskupi, uh, nakuha ko na yung pera. So ayun oh, dito na. Thank you Loy. Yung nag-sponsor sa ano, yung may sakit. So yung pupuntahan ko bukas sa ano, sa Catbalogan. Yun, good morning mga kaskupi. So ngayon mga kaskupi ay pupunta kami ng ano, uh, Catbalogan ni Lino. So kahapon kinuha ko yung pera doon sa Palawan. Yung tutulungan na si Dudong Pulinar, yung taga sa amin sa Southern Leyte. So nandito siya ngayon sa ano, Catbalogan, uh, may sakit. So may magandang loob na mabuting tao na nagbigay sa kanya ng uh, pambili ng pangangailangan niya sa araw-araw. So ngayon ay bibiyahe kami ni Lino simula Gandara papuntang Catbalogan. So mag-ano kami, uh, doon na kami maggrocery dahil ano, ma dami na kami dala. So ayun, puntahan namin si Dudong para mahihatid namin yung tulong tulong niya galing sa may mabuting puso na nagbigay sa kanya, na napakabuting tao. So ayaw lang niya magpa-mention. So Diyos na ang bahala sa iyo, yung nagbigay. Sana ay marami pang blessing na darating sa iyo.
So ngayon mga kaskupi, dito na tayo sa ano, sa Barangay Tracy. So hinahanap natin ngayon si ano, yung ano nila, yung kanilang lugar. So sabi daw doon pa sa ano, sa baba, lumagpas tayo konti. Ayun mga kaskupi, uh, sasamahan tayo ni papunta kala ano, kala Dudong yung hinahanap natin. So kakilala nila. So ngayon pupunta natin. Ah, so ayun mga kaskupi, sasamahan tayo. Yung kakilala niya ano. Yun, sasamahan tayo mga kaskupi. So ayun kaskupi. Baba pa tayo. So yun mga kaskupi, oh. May, may ano, may aso. Pasok tayo mga kaskupi. So may aso. So dito na. Dong. So ayun o mga kaskupi. Dito na, dito na tayo kala ano, Dodong. Di ka makalakad, Dong? So ayun mga kaskupi, oh. Ito yung sitwasyon ni ano, ni Dodong ngayon. Pinuntahan natin. So sinamahan kami ng ano, yung mga kaibigan niya, kilala. So ito mga kaskupi, oh. Dito yung ano niya, yung bahay niya. So Loy, ito yung ano, sitwasyon ni ano, ni Dodong. So so ngayon mga kaskupi, ah, iwan muna natin si ano, Dodong dahil bibili tayo ng mga kailangan niya. So punta muna ako sa ano, grocery. So ngayon mga kaskupi, dito tayo ngayon sa Prince ng ano, uh, Catbalogan. So dito tayo ngayon mamimili para kay Dodong. So ngayon mga kaskupi, dito na kami sa ano, sa loob ng Prince. So ayun, kasama natin si ano, si Aris, yung kaibigan ni ano, ni Dodong. Sinamahan tayo dito. So ngayon mga kaskupi, ito na yung ano, yung pinamili natin. So, yung mga pinamili, yung ibibigay kay Dodong. So ayun, sinamahan tayo ni ano, ni Aris. So ayun, bibili muna kami ng prutas mga kaskupi. Kasama ko si ano, si Aris, yung kaibigan ni ano, Dodong. So si Lino, iniwan muna namin doon sa my friends kasi ano, bawal kasi walang helmet. So ayun, bibili muna kami ng prutas dito. So ayun mga kaskupi, bili tayo ng ano, prutas para kay Dodong. Ayun, bibili din tayo ng ano, mangga. So, ito na yung mga pinamili natin mga kaskupi, oh. So kasama natin si ano, yung kaibigan ni Dodong, si Aris. Sinamahan tayo. So ayun, oh, tinulungan tayo ni Aris. So, ano, pasok pa kasi sa kanila konti. At Ah. Ayun lang po, salamat. So, ayun mga kascoopy. Pasok na tayo. So, pasok nila yung ano, mga kay Dodong. Yung binigay ng ano, yung mabuting tao na nag-sponsor. So, di na siya mapakilala. So, Loy, andito na yung ano, yung pinabigay mo, yung sponsor natin na ano, na ayaw magpa-mention, ayaw magpakilala. So, ito na yung pinamili namin. May isang sakong bigas. Dito na yung mga grocery, ito yung prutas, mga kwan, mga dilata. Ada na mga mga kwan, gatas. Yun, tinulungan tayo ni ano, kuya. So, ito yung ano ni Dodong, yung sitwasyon ni Dodong dito. So, at least napuntahan natin kahit medyo distansya yung biyahe. So, kakayanin natin para sa kababayan natin. So, maraming salamat pala sa nagbigay nitong ano, nag-sponsor nitong mga grocery na ito. So, ayaw lang niyang magpa magpa-mention, magpasabi kung sino siya. So, Diyos na ang bahala sa kanya sa pagbigay kay Dodong, tumulong. So, at least na ihatid na natin kay Dodong yung ano, yung itong grocery. So, dili ka makakuan dong? Di ka makatayo? Nakahiga ka la perme? So, ito yung mga kaskupi, oh. Siya lang mag-isa dito. Si yung tatay mo dong nasa kuan, merkado.
Amo na ako, nakadto ako.
Ah, siya?
Oo.
Ah.
Muli lang ako.
Oo. So, ito pala yung ano niya, papa. <laughs> Oo. So, at least na ano na natin yung ano.
Adi ko.
Dito, ito pala yung papa niya. <laughs> Hindi natin nakilala. Yun, siya yung nag ano. Tuloy, oh. Ito na yung pinamili namin, Loy. So, naabutan kami ng tanghali dahil ano. So, ito kasing video, mga kaskupi, ah, nakita ko lang din na shinare lang yung, yung taga sa amin. So, kaya shinare ko din sa akin sa Facebook page ko. So, ngayon, tama-tama nag-message yung ano, yung yung ano ko, kaibigan, ayaw lang niya mapakilala. So, pinapunta ako niya dito, kala Dodong. So, ayun, nagkaligaw-ligaw kami <laughs> kanina. Kung saan yung ano, saan yung ano ni Dodong, kasi lumagpas pa kami doon sa itaas. So, at least natunto na namin. So, ito pala yung ano niya, yung papa ni Dodong. So, at least dito kasama niya ngayon dito. So, ayun, maraming salamat sa nagbigay nito.
God bless.
Salamat.
<laughs> Ayun, pasalamat yung ano, papa ni Dodong.
Salamat ang
Gracia.
grasya gyapon.
Oo.
Salamat.
Oo.
Ay.
Pag may sabi ka kay ano? Sa nagbigay.
Wala na. Wala na. Lamang naman to.
Ah, okay. Oh, may kontak kasi sila ni ano, yung nagbigay nito, ayaw lang mag ano, sabi kasi ayaw niyang magpakuan, pakilala. <laughs> So ito yung ano niya, sitwasyon niya dito. So sana marami pang tutulong kay Dodong dahil sa ano niya, oh, yung paa namaga, lumaki do.
Oo.
Tapos na ano, ah, malaki pa talaga to.
Medyo lumit na nga ito. Oo.
Ah. So nag-request kasi si Dodong ng ano, yung may mayroon kaming foam. Kaso wala kaming foam dong. Pasensya na.
Okay lang yan.
Oo. Wala na kasi kaming foam doon kasi yung luma namin dati na ano na ba, natapon na.
Mm.
So sige, malay mo may may makakita itong video mo dong na may mabuting puso din na mag baka may magano ba, sponsor.
Mm.
So dasal lang tayo sa Panginoon na ano, baka madagdagan pa yung ano mo dito, yung darating na grasya ba.
Mm.
So ayun, para makahiga daw siya ng maayos kasi yung ano, nahirapan si huminga si Dodong. So ayun, pagdasal na lang natin, sana gumaling na si Dodong para ano, makapag ano na siya, mamuhay ng normal.
Oo, mata- matagal na itong
So mga ilang ano na ya?
mga isang taon na siguro.
Mga isang taon na.
Mag-iisang taon.
Ah, itong ano niya, kalagayan niya.
Usa ka tuig na para
Oo, mag-isang taon na.
Oo, mag-isa ka tuig na daw. So at least napuntahan natin.
Dati nakaka, ano pa siya, nakaka,
Makakuan di nang kaya katawan.
oo.
So ayan, iiwanan natin si ano, si Dodong. Baka kung sino pa yung may gustong mag ano, magpaabot kay Dodong. So so ihatid pa rin natin kay Dodong yung ano, yung kung sino yung magbigay ng may mabuting puso. At maraming salamat pala sa nag-sponsor nito na pinapunta ako dito. So ayun, at least nahatid na natin yung kanyang hiling na maiabot kay Dodong. So ito yung kalagayan ni Dodong, yung sa paa niya na maga. Tapos yung yun nga, dalawa nga yung ano niya, yung sa paa tapos yung sa sa baga niya ba na ano. At least mayroon na daw siyang gamot na six months na iniinom. So ayun, ipagdasal natin si Dodong na gumaling para mamuhay siya ng normal at lumakas na siya. So ayun, God bless, maraming salamat.
Anda kay Aris.
At saka kay ano pala, kay Aris. Ha, si Aris.
Kakuan daw yan ma. Pa adi.
So ito yung kaibigan niya mga kaskupi, oh, na si Aris, yung
Eh, sunod na ito kuan Mami.
yung nautusan niya dito sa ano, pagbili daw ng pagkain.
Oo.
So siya, siya din yung kasama namin dati doon pumunta sa grocery. Sumama siya kanina. Saka bumili kami ng ano, prutas.
Tapos,
So ito yung ano niya, kaibigan niya na tumutulong.
tapos ano ba?
Maraming salamat sa iyo, Riz, sa pagtulong mo kay Dudong. Sana maanuhan mo siya, yung kaibigan mo, para gumaling na. Opo, walang ano man po, basta at least gumaling si ano, si Dudong. Ayun, God bless sa lahat. Maraming salamat.